Diyan sila sumisilong, oh. May dala akong tubig. Hindi pa siya pumupunta dito. Tinawag ko na siya. Dumidede yung baby niya. Baby Brown! Dumidede si Baby Brown. Lakas dumede ba? Lakas dumede, oh. Ang dami niyang gatas eh. Lagi siyang dumidede sa right side. Ah, doon din pala sa kabila. Pasalin-salin siya. Ayun. Whitey! Talagang protektado niya yung baby niya eh. Kasi pag lumapit ka, susuwagin. Mabilis tong lumaki kasi dede siya ng dede. Daming gatas. Umaabot ng six minutes yung pagdede niya eh. Hmm? six minutes. Minsan sobra pa. Nakatingin sa akin si Whitey. Hello, Whitey! Are you mad at me? Huh? Are you mad at me? Why you're looking like that? Tagal yung ano niya, dede ng baby niya. Mabait yung nanay sa ano. Talagang pag nagpadede, talagang dyan lang. Mamaya pa yan. Ayan, tapos na. Hindi pa.
Di pa pala. Inurasan ko kasi parang mga six minutes eh. Yung, yung na ano ko ah, mata, yung late na nakita ko, inurasan ko mga six minutes. Siyang dumidede. Hmm. Hindi pa nga tapos eh. Whitey, halika dito! Whitey! Ay, dumidede pa si Brown. Dumidede pa. Ayun. La. Pupunta na yan dito. Ang cute-cute ng baby niya. Oh. Tatakbo na naman niya. May energy na naman siya. Didede pa. Didede pa yan. Ayun. Ayun. Dumidede pa nga. Oh. Ang daming gatas ng nanay eh. Ay, umalis. Oh, ang daming gatas. Yan, sige. Sulitin mo. Dumidede pa rin.